RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Louie.
Recorded by Xthunder Gaming.
Tinuod ka, Jin? Gisugot ako nimo.
O, lagi. Ako unsa man, dili ka kaya ako na lang bakwion.
Ayo, ayo. <laughs> Kaamper na ako, ah.
<laughs>
Thank you, Jen. I love you.
I love you too, Louie. Louie, pareho man gyud tang nagtrabaho din sa syudad. Unsa ka kun mag-usa na lang tag-apartment, no?
Ha?
Oh. Nganong murag na kurat man ka? Dili ka ganahan? Or naa kay gitago nako?
<laughs> Usa ba dili ganahan, uy? Nakurat lang ko sa mong gisulti. Ug usa pa, wa ko'y gitago nimo.
Bantay ha. Basin og nagbinuang ka nako, Louie.
Jen, naibawag gyud ka nga dili ka na tinuod. Sige, kung may gusto nimo nga mag-ipon ta, nganong dili?
Ayaw na lang. Kay murag napugos ra ka.
Asus, kinigyong akong uyab eh. Pagkaluran naman lang yun. Kansa man ka maghakot sa imong mga butang?
Kung mao na, bantay sarado na di ka.
Wa pa sa ko'y angay kabalakan, Brad. Kay wa mo ko'y gitago ni Jen. Mahal kay nako siya. Ug wa sa gyud ko'y plano nga magbinuang niya.
Noon sad. Ah, overtime na tarong gabi ha. Naipahuman si ma'am na to. Before ta manguli kay gamitonon para ugma.
Ah, sige. Mananghin ko ni Jen nga madugay ko guli.
Unsa? Unsa pa man ka oras sa mauli?
Wa pa mahibaw eh. Pero sige lang. Inighuman ako, muli din ko.
Basig dili na natrabaho imong gi-overtime man diha ha. Basig babae na na.
Jane, ibaw man ko nga love ko nimo. Pero mahimo ba? Ayaw pagsulti og ingon ana kay wa gyud ko magbinuang nimo. Ayaw patakag silos.
Nak, suruya pud in taon ko diri sa ato. Uy, wa na kay uli-uli diri.
Sige lang ma. Eh, kwan, eh, nigdi off na ko, mo na ko.
Ay, dadabi si Jen ha. Ay, sige magud istorya sa cellphone pero wa pa gyud mi magkakita sa personal.
Ah, sige ma. Akong inos, Jane.
Ay, duty man ko ana.
Mao ba? Sayang, gusto unta nga magkakita sa mama nimo sa personal.
Ikaw na lang sa Louie. Dili pa ko pwedeng mo live good.
Ah, sige.
Igimingaw na kay ko nimo, nak.
Ako sad ma, napasensya na gyud kayo ha nga tagsa na lang kay kong muli.
Ay, okay ra, oy. Ang importante nga niya ka. Ay, pahuway sa dito sa imong kwarto kaw. Kinahibaw ko nga naluya kas imong biyahe. Louie! Nak! Nak!
Ay, uy. Hala, nagkatuog mo na ko. Ma!
Ay, gawas na diha kinanawag si Jen!
Ha? Nagkatuog ko.
Nakatuog ka? Or ba sinog na kailangan ikabisihan diha? Mangwa na ka mo chat ako.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Uy, mao ba? E, ingon anak day siya kasi Lusa, nak.
Oo, ma. Ug mas mugrabe ang iyang pagduda nako kung naa ko sa layo o kung dili ko makareply din niya.
Ay, kung mauna, ayo na lang pagdugig star din hinak. Pauli na lang dayon dito sa inyo aron dili mo mag-away.
Dong, Louie. Ganahan ako nga naa na tay anak.
Ha? Wa pa man tay tinigom day.
Nga naman di ay. Kanabitang uban nga mga pobre kaayo. Wa man sanay tinigom ba? Daghan pa kay anak. Nabuhi ra man lagi na.
Na, buhi lagi pero ang gantos.
<sighs> Kana nimo grason oy.
Ha? Di man.
Abi nimo, Louie. Kuno man lang di kay plano para natong duha, no? Mas may pag magbuwag na lang ta. Aron dili mausik ang atong oras sa usag-usa.
Jin.
Basta ko. Wa ko makasabot sa pangutok ng imong pares, Fred. Si Lusa nga sa lugar ba? Napuro pagduda.
Ug mabawr kay rason para makigbuwag siya nako.
Sus, ikaw ili ato eh. Kalimte daw. Pangita lain.
Brad.
Ha? Manguyab ka nako?
ORV?
Uy, nganong karon pa man nga dugay naman ta kauban sa trabaho.
Nakailan naman ko nimo ug nibaw ko nga tarong ka.
Or basin, Ako mo'y napili nimong panakip butas.
Oh.
Sige. Kung makatabang ko nga muhil ka, musugot ko nga mag-uyab ta.
Kana! Iyaw gud pa kansi. Abi ba lang ni Jean nga di ka makakita daglain. Nya siya na ana.
Ha?
Naa na siya laing uyab ra doy.
Mao ba? Oh, may noon. Unta malipayon siya uban siyang bag-o karon.
Og unta ikaw pod. Tinud-anay kang malipay kauban ni RV.
Brad.
<laughs> Amaw kita, Louie.
Nagkabantay na itod ko ba? Wa mo na ito tawagan na no?
<laughs> Sus, ayaw na lang na, uy. Kay kung natay tawagan ay, basig, mawili na gid unya ka nako.
Oh, ngano mubiya ka nako?
Once maka-move on ka, ug muhil na ka, buhian na sa tika, Louie.
RV. Ngano man ko? Di pa bang gid unta ko makaingon nga in love na in love na ko ni RV pero ngano na bother magkay ko sa iyang gisulti. Unsay put pasaputan eh. Uy, sa iyo din ako ni Small eh. 2:00 pa meron. Nya, 3:00 pa nga mong sabot ni RV.
Louie?
Oh, Jen? Mabdos ka?
Oo. Gipamabdusan man ko dayon sa akong uyab.
Oh, may noon. Natuman na mo pangandoy.
Oo. Pero, nakarealize ko nga.
Sayo sa na ikang.
RV, si Jen. Ang akong.
Ex. <laughs> Hi. RV.
Ikaw, ang bagong uyab ni Louie?
Ha?
Oh.
Ko,
Siya nga akong uyab. O, excuse na Jen ha. Di ko gusto nga mag-usik og oras. Tana, my love.
Sige, tana. Excuse us, Jen. My love, ha? <laughs> Naiba ko nga gituyo to nimo. Pero pasuyaon si Jen.
Dili, RV. Gibuhaton ako kay mo'y akong gibati.
Louie.
Ambot. Nagtuo sad ko nga wala ning atong gibuhat pero sukad nga nisulti ka nga buhian ko nimo. Nabalaka ko. Naguol ko. Ug didto ko nakarealize nga di na ko gusto nga mawa ka nako.
Louie.
Mahal na ka, RV. Tinud-anay ning ako.
<laughs> Mahal sad tika, Louie.
So, sa ato pa, tinud-anay ni ning ato.
<laughs> Oo. Tinud-anay na ning ato.
Di na ko nimo biyaan?
Dili na.
Yes! Woo! Yes! Tinuod gid ni ilang giingon nga kung naay mawa nimo, naay mo puli nga mas better pa sa nawa. Og kana mo servi.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalan kaagi ni Louie nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga dakulahan, She Believes in Me. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.